Magandang araw! Samahan niyo kami papuntang Guimbal Old Fishing Port upang mangisda at masulyapan ang magandang pagsikat ng araw. Maaga kaming nagising at naghanda ng mga gagamitin sa pangingisda. Talagang nakakamangha ang pagbabago ng kulay ng langit habang papalapit ang pagsikat ni Haring Araw. Dahil maaga pa, ramdam mo talaga ang katahimikan na nagdudulot ng kapayapaan at kalinawan sa isipan. At inihanda na nga namin ang mga fishing rods. At nagsimula na kaming mangisda. Meron na ngang huli ang iilan dito. Pero kami, eto, nagsisenti sa Gedli kasi wala pa rin kaming huli. Ayan, suko na ba tayo? Uwi na ba? <laughs> Sabi ng karamihan, ang unang sinag ng araw ay simbolo ng bagong pag-asa at bagong pagkakataon sa bawat umaga. That's all for today. Ciao, gayo!